Magandang buhay mga kajaming. Para sa impormasyon ng lahat ng mga uuwi ng Alabat ay sinasabihan ko na kayo, meron ng bago ngayong implementasyon na dapat per capacity na lang. Ngayon sa nangyari sa akin, maaga akong dumating, eh hindi ako nakasakay dahil ang capacity ng Nilse ay ninety-six lamang. Eh maaga akong dumating, nagpunta ako sa Tiangge, nagpaikot-ikot pa ako, akala ko nailista ko, hindi pala. So pumunta ako ng Coast Guard para mag, uh, mag-claim na may dalawang na-cancel, pero hindi rin ako nakapasok dahil may pumapasok din doon na galing sa labas. So hin- hindi rin ako napayagan kaya hindi rin ako makakaalis. So ang sasakyan ko na lang ngayon ay Viva America. So ganun dito kahigpit mga kajaming. Kaya kinakailan sa mga uuwi ng Alabat, dapat tayo ay maaga parati.
Kaya ang ginawa ko ay nagsulat na rin ako sa manifesto at bumili na rin ako ng ticket.
Kuya, magkano pamasahe sa bangka ngayon?
one forty.
one forty. So, ang isang tao yon. Pag senior?
ninety-six.
ninety-six. Okay, sige, sige. Ayan, kami ni Ma'am Ruth, naiwan kami. Naiwan kami ng bangka.
Per capacity.
O, per capacity na. It should be dapat ninety-six lang. Eh, kanina, actually kanina pa ako eh.
Oo, oh, talaga.
Eh, nagpunta lang ako sa Changi. Tapos yung bag ko nasa ilalim. Hindi na sabi na, ano, hindi na sabi na nandyan ako naka-reserve. Pagtingin ko ninety-six na.
Ah, okay.
So, ganun siya kahigpit ngayon, mga kababayan, no? Pag talagang per capacity na, tapos aakyat din yung Coast Guard.
Aha.
Tapos pag hindi ka nakalista doon sa manifesto, hindi ka, pabababain ka kahit nandoon na.
Hindi ka pa sasakayin. Pabababain. Okay.
Ganun yun, Ma'am Ruth. Kaya pang alas nuwebe tayo, Ma'am Ruth.
Okay. Okay.
See you sa bangka.
See you.
Uh, shoutout mo ng mga alabatin dyan.
Hello mga alabatin.
Ah, sino pa yung shoutout mo? <laughs>
Thank you po.
Ayun yung sabi ko sino yung shoutout. <laughs> Okay.
Bye-bye.
Bye-bye na lang daw, walang shoutout. <laughs> So ayan mga kajaming, nakabili na ako ng ticket uli pang thirty, thirty-four, thirty at thirty-one ang aking number ng ticket. So sa, pupunta na ulit ako ng pantalan para doon na lang ako maghintay sa susunod na ating biyahe. So mga kajaming, ganyan po kahigpit ngayon dito sa pag-uwi ng Alabat. So wala po talagang pakipakiusap ngayon. Wala talaga ngayon na kung sino ka man, basta sila ay per capacity. At kailangan tayo ay naka, nakasulat doon sa manifesto nila ng registration ng mga passenger. Pag hindi kayo nakalista doon at nagsobra ang pasahero, talaga pong automatic na talagang kayo ay pabababain. Ito po si Sir, ano pong pangalan niyo, Sir?
Si Kuya Andoy po, ng Arastre.
Si Kuya Andoy, yan po. Uh, uh, ano po yung rest, ano po registry?
Arastre po, ang uh, Estibidore at Services po ang hawak ko dito po sa port.
Ayun po.
So, bali, ang niimplementa po ngayon ng mga taga-bangka ay magkaroon po ng manifesto.
Opo.
Kung hindi po naka-manifesto, ay baka po hindi makasakay.
Hindi nakal-
At yun po ay ni, ni re-recount uli ng Coast Guard.
Ah, opo. So gaya nga po nung nangyari sa akin kanina, may nag-cancel na dalawa, akala ko ay tayo mapapasakay, eh hindi pala. So kumuha na po ulit tayo ng panibagong ticket. So ganun pala po kahigpit ngayon. Ano po kuya?
Opo. At yun po ay para din po sa mga mga mananakay ng bangka.
Paano po ba nangyari? Ba't po bigla naghigpit?
Ay gawa po ng mga kung ano-ano mga pangyayari, nagkaroon po ng memorandum daw po ang Coast Guard.
Ah, opo. Ay sige po kuya, maraming salamat sa impormasyon. Ano po? At malaking tulong po ito sa mga mananakay pa puntang Alabat, Perez at Quezon.
Ah, sige po. Alabat.
Ano po? Salamat po kuya.
Okay, salamat po.
Puntahan to ang dahilan kung bakit naiwan ako ng bangka. Yan, yan, yan tao na to. Kaya pag po kayo nag-iwan ng gamit dito, mapagkakatiwala <laughs> po yan, pero maiwan kayo ng bangka. <laughs> So mga kajaming, pagsasakay ka ng bangka ngayon, dahil sa higpit ngayon ng pagsakay dito papuntang Alabat, mayroong ibinibigay na stub dun mismo sa pagkuha mo ng manifesto, pag-registration. Ayan, tapos kukuhain naman ni insan yung ticket para siguradong talagang ikaw ay nakabilang dun sa pasahero, ano?
Sa manifesto.
Oo, pag hindi ka talaga at sumakay ka ng diretso, tap, wala kang sakay, pabababain ka ng Coast Guard, ganyan, ganyan, dito kahigpit.
Wala. Wala kang sakay. Ng Coast Guard.
So mga kababayan, sana kompleto ang details ko sa inyo, ano?
Sige.
Insan, oh, bahala ka na.
Ah.
Sino shoutout mo?
Sige. Wala na. Ayos na yan.
<laughs>
At ito nga, pagkatapos ko masunod ang lahat ng proseso ay malaya na akong nakasakay ng bangka. So mga kaalabat, see you soon!
Siyempre, nasunod natin yung rules and regulation ngayon dito sa bangka. Kung paano nakapag-sign uh, na tayo sa manifesto, tapos meron din binigay sa atin na number. So wala na tayong kahirap-hirap, sigurado hindi na tayo mapapababa sa bangka ngayon. So mga kajaming, sana may natutunan kayo sa vlog ko ngayong araw na ito kung paano ang tumawid mula Alabat, Perez at Quezon. So sana maging maaga lang tayo at sumunod tayo sa lahat ng patakaran dito sa pagsakay ng bangka papunta ng isla. So mga kajaming, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page, please follow na rin at para maka-update ka pa sa aking mga bagong video. So mga kajaming, sana na bigyan ko kayo ng tama impormasyon kung gaano kahirap ngayon ang pag-uwi ng Alabat, Quezon!